Uy, bakit video? Sabi ko magpicture lang ako. Hey guys, higa-higa muna ng labandera. Tapos ko lang maglaba. Hindi pa nga talaga tapos. Meron pa ko dong isasampay. Nakababad sa downy. Pahinga muna ako kasi nakapoy man ako eh. Kapoy maglaba. Kapoy maging labandera. Kaya kung ako sa inyo, huwag na kayo maglabandera. Mag-ano na lang kayo. Mag... Ang tawag dyan, mag... Basta yun na yun. Basta maglaba pa rin kayo. Kasi kung hindi kayo maglaba, mamamaho kayo. Kasi kailangan pa rin maglaba. Makati pa yung aking tainga. Basta nakapoy ako maglaba, eh. Naglaba ako. Biglang umulan. Biglang tumigil ang ulan. Biglang nawala ang ulan. Hindi pa rin ako tapos. Meron pa ako doon nakababad sa downy. Isasampay na lang. Yung iba nakababad sa downy na, yung iba hindi pa. Ibababad ko pa lang. Kaya pahuway-huway sa punta. Uy, bitaw pag sanay ko na sa tamahuman. Ano? Kapoy ako eh. Anong gagawin natin? Napagod ang aking katawang lupa kalalaba. Charot. Kakukuskos. Sinipag ako maglaba. Minsan lang kasi ako sipagin maglaba eh. Sinipag ako ngayon maglaba. Kaya naglaba ako. Baka next month na naman uli ako sisipagin ito maglaba. Ganun lang talaga ang buhay. Weather, weather lang. Right, Alex? <sighs> Gikapoy ko, nga gigutom ko. Gusto ko magkape, pero bawal ang kape. Higa-higa lang muna tayo. Maya-maya babalik tayo dun sa ating trabaho. Magbanlaw, magba-, magdowny, tas magsampay na. Para mamaya. Hi everyone! Shout out everyone! Para mamaya, wala na tayong iintindihin. Tapos na yung ating paglalabada. Sinong gusto magpalaba dyan? Chat nyo lang ako. I-P M nyo lang ako. Kaya ako nang dalon dito sa sapa. Ako nang dabo-dabuhan. Akong idasok-dasok. Pagkahuman akong ipaanod.